Hello, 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 hello. Hi, hi, hi. Hello. Masakit ba yung ulo mo? Pues, tatry natin alisin yung headache mo, okay? Tatry, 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 tatry natin alisin yung headache mo. Unang-una, try mong humiga o pumunta sa komportableng lugar. Kung nakahiga, siguro mas, mas maganda. Para fully relax ka talaga. Fully relax. Sunod, try mong ipikit yung mga mata mo o i-lower yung brightness mo. I-lower yung brightness ng gadgets mo or ng phone mo. Kasi ako pag may headache ako, napapansin ko mas lalong lumalala. Pag mataas, pag maano yung brightness. Mataas yung brightness. Kaya nilower ko na lang yung brightness. Pinapatay ko yung mga ilaw. Tapos, pinipikit ko yung aking mga mata. Pinipikit ko yung aking mga mata. Sunod, try mong mag-breathing exercise. Breathing exercise. Kung nasa komportable ka ng lugar at nakapikit na yung mga mata mo or nakalower yung brightness mo, try mo mag-breathing exercise. Try natin. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Okay. Okay. Huwag ka muna mag-isip ng kahit ano. Try mong gawing blanco yung utak mo. At makinig ka lang sa mga sasabihin ko. Okay. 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 Everything is gonna be alright. Everything is going to be alright. Everything, everything, everything is going to be alright. Magiging okay rin ang lahat. Magiging okay rin ang lahat. Magiging okay rin ang lahat. Hindi ko alam kung may mga iniisip kang masama o masakit lang talaga yung ulo mo. Pero I hope you know that everything Will be alright. Yung sakit na nararamdaman mo, sakit sa ulo, o kahit ano, ay temporary lang. Temporary. Temporary. Panandalian lang. Panandalian. Okay? Panandalian lang. Kaya huwag kang mag-alala. Huwag kang masyadong mag-alala. Huwag kang... Shh. It's okay. It's okay. It's okay. Okay lang. Magiging okay lang ang lahat. Nagiging, magiging okay lang ang lahat. Baka pagising mo, magiging okay ka na. Oh, hindi ko alam kung mamaya magiging okay ka na. O bukas, pero asahan mo magiging okay rin ang lahat. Temporary lang yan. Temporary, temporary lang yan. Panandalian lang yan. Everything, everything is going to be alright. Everything, okay. Tatak mo sa utak mo. Tatak mo sa ulo mo na magiging okay rin ang lahat. Try natin ibigyan ka ng scalp massage, okay? Sabihin mo kung nakakatulong siya. Okay, let's start. Mas gusto mo ba ng slow? Slow, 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 or fast? Okay. Slow, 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 fast. Okay, okay, okay. Okay. Relax ka lang. Mag-relax ka lang. Okay. Mag-relax ka lang. Relax, mag-relax, mag-relax, mag-relax ka lang.
Siguro pagkatapos nito, uminom ka ng tubig. Kasi nakakatulong yung pag-hydrate. Uminom ka ng tubig, kumain ka, kasi minsan pag hindi rin ako kumakain or nakakalimutan kong kumain, sumasakit yung ulo ko. Kaya lagi ako nagdadala ng snack sa bag ko para in case gutumin ako, may emergency snack ako. Baka pwede mo rin yung gawin para maiwasan yung pag-faint. Hindi ko pa naranasan mag-faint sa public pero marami ng beses na muntikan na. Kaya kumain ka ng masustansya at uminom ka ng maraming tubig. Uminom ka ng maraming tubig. Kailangan mo rin ng maraming tulog, hours of sleep. Kasi um, pag may lack of sleep ka or kulang yung tulog mo, maaaring sumakit yung ulo mo at yung katawan mo. And mahirap na mag-function kung walang masyadong enerhiya sa katawan. Kaya importante yung pagtulog. Importante yung pagtulog. Minsan, yung mga tulog ko, or dati, dati yung tulog ko mga four hours of sleep lang. Or less than. Kasi ang ginagawa ko, pag, di ba pagkatapos ng eskwelahan, sa bahay, inuuna ko yung paglaro or paggawa ng mga ibang bagay. Kaya sa gabi na ako nag-aaral. And pag nag-aaral ako sa gabi, or lalo na kung may quiz or exam, minsan late na ako nakakatulog. Kaya, ayun, pagpunta sa school, parang zombie. Kaya huwag mong gagawin yan. Alam ko may mga taong mas gumagana yung utak nila pag gabi. Pero kung mag-aaral kayo sa gabi, try niyong mag-nap. Kahit mga fifteen twenty minutes lang. O di kaya isang oras. Tapos mag-set kayo ng alarm. Mag-set kayo ng alarm. Maraming alarm para sure. Yan. Ngayon nakakatulog naman ako. Hmm. It's going to be okay. It's going to be okay. It's going, it's going to be okay. It's Going to be okay. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Magiging okay ang lahat. Shh. You are safe. You are safe. Safe ka. Ano ba yung safe sa Tagalog? Mm. Namamay block ako ngayon, pero safe ka, safe ka, safe ka, safe ka, safe ka. Shh. Pikit mo lang yung mga mata mo. Pikit mo lang. Pikit mo lang. Okay. Okay. Nakakatulong din yung pag-shower. Kasi pag sobrang sakit ng ulo ko, lalo na kasi diba pag umiiyak, pag sobrang iyak, sumasakit usually yung ulo. So, ginagawa ko after ng crying session, yung malalang crying session talaga, nag-shower ako. And nakakatulong siya. So, try mo mag-shower para okay yung ulo mo, yung headache mo. Magpaalis ng pain. Okay? It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Okay. It's okay. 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 Shh. It's okay. It's okay. Okay. Magiging okay rin ang lahat. Mm-hmm. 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 Alam niyo ba yung kantang yan? Isa sa mga paborito kong uh, films, movie. Grave of the Fireflies. Sobrang nakakaiyak. Mahirap panoorin. Pero, isa siya sa mga paborito ko.
Okay, okay. Have a good night's sleep. Have a good night, good night, good night. Good night, good night. Good night. Shh.